Marathon de Paris, nilahukan ng libo-libong runners mula sa iba't ibang bansa. Kabilang na riyan ang ilan nating kababayan, si Dick Villanueva sa detalye.
Pangarap ng bawat runners na masungkit ang kampyonato sa mga prestihiyosong international marathon, gaya na lang ng forty-seventh edition Marathon de Paris nitong nakaraang April seven, twenty twenty-four. Higit limampung libong runners ang lumahok sa event kasama na ang mahigit dalawandaang Pinoy. Dumayo pa ang mga kababayan natin mula sa United States at United Arab Emirates. Ang ilan sa kanila ay first time tumakbo sa Marathon de Paris kaya ang goal nila ay makarating sa finish line.
Uh, yes, in Paris, the first time. Oh, it, it's beautiful. Um, I'm excited. Uh, this is the first time out of, in, international, out of the country.
Hinimok naman ng dalawang runners mula sa Dubai ang ating mga kababayan, lalong-lalo na na lumahok sa mga invitational marathon.
And we encourage everyone to join. It will enhance your discipline. It will enhance your lifestyle. Your, you will become healthy, and you will meet a lot of Filipinos around the world.
Hindi naman nagpahuli ang mga Pinoy mula sa Paris na laging present sa mga marathon sa Europe. Mismong si Paris Mayor Anne Hidalgo nagbukas ng kompetisyon. Tinahak nila ang mga sikat na landmark gaya na lang ng pamosong Eiffel Tower. Nagtapos ang marathon sa Avenue Foch na kung saan dinomina ng Ethiopian National ang men and women categories. Tinanghal na kampiyon sa men's category si Mulugeta Oma, Ethiopian National. Kampiyon sa women's category si Mestawet Fikir na isa ring Ethiopian National.
Yeah, she is very happy to win her first marathon in this beautiful uh, city, and it is her first marathon, and that's amazing.
Dinomina naman ng Dutch National na si Geert Skipper ang handisport sa oras na one hour, thirty-four minutes at thirty-six seconds. Natutuwa naman ang mga Pinoy runners na nakarating sila sa finish line.
Ah, okey naman ang takbo namin kahapon, ah, masayang-masaya sila dahil nakatapos sa sila sa Marathon de Paris.
Sa larangan ng sports sa iba't ibang kategorya, hindi mawawala ang mga kababayan nating Pinoy, maging kampiyon man o hindi, puso pa rin ang pinaiiral. Mula dito sa Paris, France, Dick Villanueva para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.